What is up mga par? Yon, ito na, day three ng ating vlog sa Bulacan guys. And kakalabas ko pa lang is nabutasan na ako mga par. Hanap muna tayo vulcanizing. Sobrang nakaka-stress naman to mga par. <laughs> Samahan nyo kami. Let's go. Yo mga par, nakahanap tayo ng vulcanizing shop. Pa-vulcanize natin muna tong gulong. Yo mga par, andito kami sa Fried Chicken Mills sa may Valenzuela. F T muna kami ni Michael. Kasi hindi pa ako nag-almusal, baka atakin tayo ng sakit ng sikmura. Samahan nyo ako. Let's go. F T muna mga par. Let's go. Sampaguita Street. Street namin. Let's go. Yo. Let's go. Kasama natin si P K Mikey.
Hey, what's up, guys?
Dinaan ko muna siya dito sa ano, Parkour Park dito sa may Valenzuela. First time niya lang kasi mapunta dito eh. Hindi niya pa alam to. Ayan. Check natin guys anong meron sa loob. Sumaglit lang kami bago kami pumunta sa spot namin sa Bulacan. Hiningal ako, isang side trip lang yun. <laughs> Yun lang guys. Magbablog tayo next time dito. Yung mga par, palabas na kami dito sa Sports Park. And punta na tayo sa may Malolos, Bulacan. Samahan nyo kami. Let's go.
Woohoo! Bulacan tayo! Sheesh! Parang mega dike mode tayo mga par. Pero andito tayo sa Obando, Bulacan. Pamalolos tayo approaching guys. Ang ganda ng palaisdaan dito. Sobrang chill ng vibe mga par. Woo! Ang smooth. Parang Tanza lang na par. <laughs> Let's go. Guys, aahon na tayo. Let's go! Ahon mode on. Awit, nadali ako doon sa lalim. Bayan ng Bulacan! Bulacan, Bulacan! Bulacan, Bulacan na to. Woohoo! Dagat na dagat yung vibes dito mga par. Tsaka ang ganda ng daan dito. Banayad lang, tas patag, patag talaga siya. Ha! Yo guys, update lang. Dito na tayo sa Bulacan, Bulacan. Rekta na natin to Malolos. Sobrang solid ng dinadaanan namin kasi puro tubig. Kaya presko, mahangin. Yan. Update ko na lang kayo kung saan na tayo next. Let's go. Yo, what is up mga par? Andito tayo sa first stop over natin, which is dito sa Bulacan, Bulacan. Itong Parish Church. Ito yung rest stop lang natin, pero hindi talaga ito yung pupuntahan natin. Samahan nyo kami, biyahe na uli kami. Let's go. Let's go guys. Let's go. Yo guys, off-road kami ni Michael. Ha, ha, ha. Sana walang tama yung gulong.
Let's go. Solid. Yo guys, kung kanina puro tubig yung dinadaan natin, ngayon bukid naman. Sobrang lamig pa rin ng vibes dito. Let's go. Samahan nyo kami ni P K Mikey. Whoop whoop. Off-road ang daan, ang lubak. Natalbog ako guys. Bang bang bang. Yo guys, ayun yung pupunta natin. Let's go. Woo! Dito na tayo. Ha? Andito na tayo.
Head north on Estrella Street toward T. Alonso, then turn right after D L B B Pawn Shop.
Yo guys, finally, andito na tayo sa pupuntahan natin. Ang Minor de Basilica. Let's go. Ito na yung pangatlong simbahan na napuntahan ko ngayong Lenten special natin guys. Uh, andito na tayo sa da, pupuntahan natin talagang simbahan, which is ang Minor de Basilica, Cathedral Parish of Immaculate Conception dito sa Malolos, Bulacan. And sobrang ganda. Worth it yung pagod, yung pagpapadyak namin ng mahaba nung marating namin tong simbahan. Grabe guys, sobrang vintage ng lugar na to. And isa ito sa mga historical na simbahan dito sa Bulacan. Ang balak namin talaga is puntahan ngayon, ito yung Minor de Basilica. Next is Barasoain Church. Tapos yung next, yung sa Plaridel, Bulacan na church. Ang target din namin guys is maka one hundred kilometers dito sa pagbabike namin. Mag-chat lang tayo dito ng konti and magkukwento lang tayo ng history about dito sa may parish church. Drone shot muna tayo guys, samahan nyo. Let's go! Yo, what is up guys? Tapos na tayo mag drone shot. Uh, ngayon, maglilibot tayo dito sa lugar. Mag-shoot lang tayo ng konti and then kwento ako kayo ng history nito. Samahan nyo guys. What's up buddy?
Yon, picture-picture lang tayo dito guys. Samahan nyo kami. Let's go.
Katedral ng Malolos, itinatag ng mga Agustino bilang parokya ng Malolos sa patronato ng Nuestra Señora de la Inmaculada Concepcion, Hunyo eleven, fifteen eighty. Dito nangyari ang makasaysayang pagdulog ng dalawampung dalaga ng Malolos kay Gob Hen Valeriano Weyler upang makapag-aral ng wikang Espanyol noong Disyembre twelve, eighteen eighty-eight. Nagsilbing tahanan ni Pangulong Emilio Aguinaldo at residensya ng pamahalaang rebolusyonario at ng Unang Republika ng Pilipinas taong Setyembre ten, eighteen ninety-eight hanggang Marso twenty-nine, eighteen ninety-nine. Sinunog ng mga sundalong Pilipino at kalaunay naging himpilan ni General Arthur MacArthur nang kubkubin ang Malolos ng mga Amerikano taong Marso thirty-one, eighteen ninety-nine.
And guys, nga pala, andito tayo sa labas ng Minor Basilica, Cathedral Parish ng Immaculate Conception. Ayun ang Immaculate Conception guys. And lilipat na tayo sa next stop natin. Samahan nyo kami ni P K Bikey. Yes! Let's go guys! Guys, may museum din pala dito guys, no? Yung Casa Real. Approaching Barasoain Church. Let's go.
Tulog na tulog si Pedro at ang kanyang mga kasama.
Let's go.